So ayan, mga gandang morning morning sa inyong lahat mga kabuluyong. Ayan. So day 3 tayo ngayon ng ating harvesting with coconut. Ayan. So ayan. Madami nang na ano, tapos ayan, may nabilang na doon nakalagay. So ayan. Abot na doon sa may gilid, sa may pangpang yung ano, pag kawit ni Awad Leo. So ayan, samahan nyo ulit kami sa aming day 3 ng harvest ng coconut or niyog. So ayan nga, sinundan ko na nga si Tito Togs kasi siya yung naghakot ng mga niyog. Ayan, so karamihan kasi yung ginagamit talaga namin dito sa bukid is yung sako. So ayan, na-late tayo ngayon sa upload kasi medyo busy busy tayo ngayon, kaya ayan, ang ginawa natin is pinatuloy natin tong upload ng pag-harvest ng kopra. So ayan nga, so day 3 to mga kabuluyong, na late lang sa upload. So ayan, medyo nahirapan dyan yung para kawit namin mga kabuluyong kasi madaming ano, mga panibagong tanim na mga coconut. Ayan, coconut o niyog. So ayan nga, napakahirap din pag nag-harvest ng niyog kasi yung mas nahihirapan diyan is yung nagkakawit o nag-harvest. So ayan, yun yung isang kong si Awad Leo. So ayan, shoutout sa kanya, ayan. Dahil siya yung pinaka the best na aming nagkakawit sa aming nyugan. So matagal na rin po siya nagkakawit dun sa amin. And pati yung mga kasamahan ko is mga bago pa lang kasi noon nung wala ang tatay ko is kami lang ang nag-harvest o kami ang nagtatrabaho diyan sa ano, sa mga nyugan. So bale itong tito ko talagang napakasipag nitong tito ko kahit 5 foot lang siya. Ayan. So itong tito ko is very very sipag-sipag. Ayan, kaya ayan guys, bilib na bilib ako diyan kahit ganyan yan, kahit napakatigas niyan. Ayan. Talagang very very yan. At ayan, nag-eksena din ang kabuluyong nyo. Ayan, parang si Sangoku. At dito nga, ibabalik na naman ni Tito yung ating hinakot na niyog, ayan. Papunta naman po siya dun sa ano, yung linulutuan ng kopra. So ayan mga kabuluyong, yung ginagawa namin dun sa ano, yan sa koprahan, pagkatapos maghakot is so magbubunot na naman kami. O kaya yung tawag dun sa amin is pagbubunot is pagbalat ng niyog.
Letter B.
Tsaka pagkatapos nun is bibiyakin siya, tapos lalagay dun sa lutuan. So inayos namin yung lutuan kasi nung nakaraang na pag-harvest ng niyog is hindi namin yun na ayos. Kaya ang ginawa namin, nagkuha kami ng mga kawayan para maging bago naman ulit yung aming agunan. So ayan yung mga kabuluyong. Ayan, so habang naghahakot ako, it's nagtatambak din ako. Kasi nga medyo nahihirapan din yung ating nagtatambak ng niyog. So tinutulungan natin para kumbaga magkakatulong-tulong tayo sa pagkakaisa. Ayan. So ayan. Tsaka nandiyan naman yung tito ko. Siya yung pinaka ano dito kasi siya talaga yung naghahakot ng niyog. Kung minsan naman ako naman yung nagbabalat ng niyog. Kumbaga pasalit-salitan lang kaming dalawa kasi kami lang naman. At may padila-dila pang ginagawa yung tito ko. Ayan, ayan. Kahit ganyan lang yan, napakasipag ng tito kong tugas-tugas na yan. Ayan. So ayan. Yan kung nakikita ng mga kabuluyong is yan. Kumbaga tinatambak namin yung niyog doon. Ayan. So ito na yung pinakalas naming yung pinakalas na puno. Pero may susunod pa po dyan kasi yung mga mababa pa. So dito lang mga kabuluyong yung video, and huwag kalimutang mag-subscribe sa aking Facebook account to follow. Ayan mga kabuluyong, good day mga kabuluyong.
So ayan mga kabuluyong, ayan. So ayan, sa wakas tapos na kami ni Naawad magkawit. So ayan, nakikita naman. Ito yung pinakalas na tagbong, ayan, kakawitan niya. So ito day 3 po mga kabuluyong. Ayan. So ito naman yung ating kagalang-galang na kagawad at parakawit, ayan. It's a simple man of the world. Tugas! Sorry, this is my tito. Yan. So ayan mga kabuluyong is a day 3 pa lang ng ating video. So <laughs> yan, stay tuned on my video at salamat sa panonood. Yan.